naming karangalan ito. Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisiya ng aming mga kasalanan. Habagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. Birheng Maria, dala sa umaga. Oh sa amin Maria ayon at sa aming pamataya Panalangin sa Nobina Mahal na ina na laging saklolo buhat sa krus ipinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin ikaw ang pinakamabahit, pinakamasintayin sa lahat ng mga ina. Buong giliw mong tunghayan kaming iyong mga anak na ngayon ay umihi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang mga biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa pag-ihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din naman kaming mga krus at pangatiisin sa buhay. Kung minsan ang mga ito'y parang hindi na namin kayang pasinin. Pinakamamahal na ina, Bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Ipaunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa parang makabuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila Samantalang idinadalangin namin ang aming mga atikahin at mga hadikahin ng lahat ng naririto ngayon, Mataimtim sa loob ng hinihiling namin sa iyo, aming ina, natulungan mo kaming makapagdulot ng aliw at sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay, magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak, makikiisa sa pagkilos ng mga inaapi at turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nakasala sa Kanya. Pinakamamahal na ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin, sa aming Ama sa langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalaysay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong pagkamalasakit na panalangin. Amen. Amen. Panalangin para sa tahanan, ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Iniling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. May ikpit na wangbigkasin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pamamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Kiniiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Malinawa sila, malinawa nila ang mga anak na pinagkakatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging huwaran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama't ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, tangi naming ipinagkakatiwala ang aming kabataan ngayon. Bigyan mo kami lahat ng pagpapalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugat ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazaret. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay namin pagmamahal sa Diyos at kapwa ng sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa bawong sukang katahuan. Amen. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Birhen ay pinaglihing walang kasalanan, ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo, ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo, masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao masinta ina ipanalangin mo kami upang katulad mo unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon masinta ina ipanalangin mo kami upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus masinta ina ipanalangin mo kami upang matakot kaming lubusang masirang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Masinta, ina, ipanalangin mo kami upang lagi naming sikaping mata mo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masinta, ina, ipanalangin mo kami upang maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masinta, ina, ipanalangin mo kami upang manalangin kami araw-araw na may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Ip masinta, ang ina, ipanalangin mo kami upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya. Masinta ang ina, ipanalangin mo kami upang patuloy na magalab ang aming pag kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan nang malimit na pagtanggap ng banal na kumunyon. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo, masintahing Ina, ipanalangin mo kami. Upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba, masintahing Ina, ipanalangin mo kami. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito Alinsunod sa katarungan, masintahing ina, ipanalangin mo kami upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa kabubuti ng iba, masintahing ina, ipanalangin mo kami upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintahing ina, ipanalangin mo kami upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa na mga obispo at mga pari, masintahin, Inaay, panalangin mo kami, upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay reliyoso. Masintahing Inaay, panalangin mo kami, upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintahing Inaay, panalangin mo kami, upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay, mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Masintahing inaay, panalangin mo kami. Upang itaguyod namin ang pakakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masintahing inaay, panalangin mo kami. Upang magkaroon ng tunay na pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintahing inaay, panalangin mo kami. Upang matulungan naming kilalanin at mahalin si Kristo na mga hindi pa nakakakilala sa Kanya. Masintahing Inaay, panalangin mo kami upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintahing Inaay, panalangin mo kami upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa Langit. Masintahing Inaay, panalangin mo kami upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay kami aliwin ang aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang idalangin namin na mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang idalangin namin na mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. na lahat ang iyong walang hanggang saklolong. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin, na laging handang dumamay sa amin. Lobin mo nawa nang dumulog kami sa kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Amen. Birheng mahal 驻马。 Sa salamat kay Heso Kristo, na nasa banal na Eukaristia. Panginoong Heso Kristo, na nasa banal na Eukaristia, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buong niyang pagkadyos ay sumayo at sa pamamagitan mo, niloob niyang pagkasundiin sa Kanya ang lahat ng bagay. Lobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama, Lobin mong pagsisihan naming lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang na mga ito sa kabutihan at naway papagningas na mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng Kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa, pagbab- pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari nawang ang di mabilang na biyaya ang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Lobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at malin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kalwalhatian at pasasalamat ay mapasakabanal banalang tatlong persona, Ama, Anak, at Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinalo mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. magilumong mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming may sakit. Ipagkaloog mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas nilang mga sakit at karamdaman ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at taluluwa upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Amen. Abaginong Maria. Thank you. delectamentum in se abentem. Oremus, Deus qui nobis ob sacramentum mirabile, passiones tuae memoriam niliquisti, trebue quae sumum, et annos corporis et sanguinis, tuis sacra mysteria venerari, CUT tu TUE PRUCTUM IN e novis SUGITER SENTIAMUS que VIVES ET REGNAS IN SECULA SECULORUM Purihin ng Diyos. Purihin ng Diyos. Purihin ng pangalan niyang banal. Purihin ng pangalan niyang banal. Purihin si Jesus Kristo, Diyos na totoo at taong totoo. Purihin si Jesus Kristo, Diyos na totoo at taong totoo. Purihin ng pangalan ni Jesus. Purihin ng pangalan ni Jesus. Purihin ng kanyang kabanal-banalang puso. Purihin ng kanyang kabanal-banalang puso. Purihin ng kanyang kamahal-mahalang dugo. Purihin ng kanyang kamahal-mahalang Purihin do Purihin si Hesus sa Kabanal-banalang Sakramento sa altar. Purihin si Hesus sa Kabanal-banalang Sakramento sa altar. Purihin ang Espiritu Santo ang mga aaliw Purihin ang Espiritu Santo ang mga aliw. Purihin ang dakilang ina ng Diyos na si Maria ang Kabanal-banalan. Purihin ang dakilang ina ng Diyos na si Maria ang Kabanal-banalan. Purihin ang banal at kalinis-linisang paglilihi sa kanya. Purihin ang banal at kalinis dinisang paglilihi sa Kanya. Purihin ang malwalhating pag-aakyat sa Kanya sa langit. Purihin ang malwalhating pag-aakyat sa Kanya sa langit. Purihin ang pangalan ni Maria ang inang birhen. Purihin ang pangalan ni Maria ang inang birhen. Purihin si San Jose ang kanyang kalinis-linisang asawa. Purihin si San Jose ang kanyang kalinis-linisang asawa. Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at mga banal. Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at mga banal. Ang kabanal-banalang sakramento ng puso ni Jesus sa mga tabernakulo ng mga simbahan sa buong daigdig ay lagi nawang makatanggap ng buong pusong pagsamba, pagpupuri at pagpapasalamat. Amen. Amen. Magsitayo pong lahat. 一根。 ay dumalo Purihin si Jesus sa sakramento Purihin ang lahat ng tao Purihin siya ng Pilipino sa pagkakaisa Lingapin Oh, purihin si Jesus sa sakramento Purihin ng lahat ng tao Purihin siya ng Pilipino sa pagkakaisa लिंगा पिन